Hello mga katrending, welcome back to Z K Trend. Hanggang ngayon nga ay marami pa rin ang kinikilig dito sa tambalang DonBelle. Pinag-uusapan na at marami ang kinilig na mga babis sa post na ito ni Donny sa kanyang Instagram account na makikita na nakatag pa ang ating Belle Mariano. Ayon nga dito sa post ni Donny, bagong ligo, Safeguard Arctic Fresh keeps me confident to stay close even when I'm out the whole day. Its extra strong cooling and germ protection keeps me fresh and clean. Now, I'm also ready to stay close at Belle Mariano. Marami nga sa mga nagkomento na tila ba ang harot ngayon ng ating boy Safeguard. Ayon pa nga dito sa mga nakakakilig na komento, wow bingo, di ka na maasim, may patag ka pa dyan kay madam. Ang harot may patag po, sana all stay close kay Belle Mariano. At narito pa nga ang ilang mga komento ng mga netizens.